Alam niyo po ba na maging si Kristo ay bahagi ng tunay na pagsamba? Pag itinaas natin yung talata sa twenty-two, ang sabi po ni Kristo, sinasamba ninyo ang hindi ninyo nalalaman. Sinasamba namin ang nalalaman namin sapagkat ang kaligtasan ay nanggagaling sa mga Hudyo. Ayon po sa pagtuturo ni Kristo, ang sabi niya, sinasamba ninyo yung hindi ninyo nalalaman. Sinasamba namin ang nalalaman namin. Kaya po si Kristo, bahagi po siya ng tunay na mananamba. Siya po ay sumasamba kay JEHOVA o sa Diyos Ama. Hindi po siya ang sinasamba. Ang kanyang pagtataguyod is pagsamba sa tunay na Diyos. Siya po ay bahagi ng tunay na pagsamba o bahagi ng tunay na iglesia. Kaya nga po, nung natupad o na-rebuild yung iglesia, nung Day of Pentecost, nung bumaba ang Holy Spirit, mapapansin po ninyo na si Kristo ay ulo ng iglesia. Bahagi siya ng iglesia, siya po yung ulo ng iglesia. At yung mga mananambang kasama niya, mananamba ni JEHOVA, sila po ay naging bahagi ng katawan. Kaya po, naging isang taong bago. Si Kristo yung lumugar na ulo. Yun pong dalawa na pinag-isa, which is yung mga Hentil at mga Hudyo, pinag-isa sa isang katawan at pinagsama po sila, naging isang taong bago, tunay na mananamba ni JEHOVA. Kaya po kung babalikan natin yung tanong, ano po yung tunay na relihiyon? Ito po yung nagtataguyod ng tunay na pagsamba. Pagsamba tangi lamang kay JEHOVA at pagsamba sa Espiritu at katotohanan.